Hello guys! Kumusta naman tayo dyan? Yes! Yahoo! Nasa Pilipinas na tayo! So, going to S N R tayo guys. Dito sa may... Anong lugar to? Anong lugar? S N R ano?
Ortigas yata.
Oh, so, yan, pasok tayo dyan guys. Yes! <laughs> Ate Cam, shout out. Hi! Hello Dad!
Hi, Dad.
Hello Dad! Oh, kasi na...
Oh, you have a YouTube channel too.
Yan.
What's the name of your channel, Bebe Doll?
Uh, opo tayo muna tang ano. Yan.
Apartment, pag may nag-check-in,
Mama.
Pwede mo ba uwi yan?
hindi, yung mumurahin lang ate.
Oh, tara, let's go guys.
Hi guys.
Cheese.
Sa album.
Alin? Almost, wag na ate.
Ha?
Pamimigay lang yung bilhin natin. Ay, ay, ay. Ayan, ate. Isa na lang.
Tapos hati-hatiin mo na lang.
Magkano niyan?
One, ay no, one six. Ayun!
Oh, wow, sarap. Ang gusto ko dati gumawa ng buko salad.
Hindi.
Come here! Go down.
May uh, pa.
Di mo siya gusto niya din, oh. Wala, ayoko yan.
Hmm.
Hindi na yun.
Noodles, noodles. Dito lang area ng mga noodles.
Taiwan eh.
Ha?
Hindi rin.
Hindi kayo kasi nagsabi doon. At instant noodle ah. one hundred nineteen. Yan. Sabi nila ma, you touch, you, no? Saan?
Huwag ganyan, baka makaano pa tayo ng dami.
Mura nga lang whiskey oh, one thousand. Johnnie Walker.
Ito mo.
Oh.
Ay,
Uy. Kinabos.
yan yung ganyan ininom nila.
Kayo bibentahan?
Pandesal. Na?
Tara na.
Oh, sarap.
Ben ka?
Ganda naman ang size ng onion nila pa. Sa Pinas. Ay, sa, sa atin, maliliit or malalaki lang.
Patatas.
Naman ba?
Love. Yan. Di ba? Pakwan.
Pwede pala card mo dito?
Yan, bili tayo pizza. Ano yung binibili niya?
Pag gusto mo salad? Pizza po, sir.
Any
What flavor you want, Papa?
cherry flavor.
Ano ka talaga?
Yan guys, nakabili na po kami at pauwi na kami. Yes. Yan guys, bye-bye. Yeah, peace.